Mga kakwentuhan, masaya tayo ngayon, masayang masaya sapagkat si Lian ay isinama natin sa isang kaibigan ko na kung saan ipinagdiriwang ang kanyang kaarawan. Kaya't nasabi kong masaya tayo ngayon dahil nakita ko na witness ng aking dalawang mata kung paano siya nakipagngitian, paano niya tinanggap yung mga bago nating uh, mga kakilala, mga kaibigan ko sa katrabaho na talagang nang dinala natin siya ay nakipagngitian at tumawa rin siya. Kumbaga magandang resulta ito para sa kanya at sana tuloy-tuloy na to. At di ko na patatagalin, gusto ko nang na-excite na akong i-share sa inyo kung paano nangyari ito. Ating panoorin mga kakwentuhan. Ayan mga kakwentuhan, uh, uwian time from office. So meron tayong gagawin ngayon. Ipasyal natin, ay isama natin si ano, si Lian. Pupunta ako sa kaibigan ko, isasama natin siya.
Doon na lang sa driver para isang liko na lang siya.
Bye-bye! Yan, palabas na tayo mga kakwentuhan. At tuloy-tuloy na to. Um, daanan natin sa bahay si Lian, tapos sama ko siya sa ano, sa kaibigan kong katrabaho ko rin, eh birthday. Kaya sama natin para kahit papano ay makasalamuha niya yung ibang tao, mga katrabaho ko. Yan. Let's go. Let's go, let's go. Ayan mga, ayan mga kakwentuhan, kasama na natin si Lian at angkas natin siya. At kami palista papunta dun sa katrabaho ko. At sama natin siya para malibang talaga siya. Lahat ng lakad ko, isama natin to para hindi maiwan. So drive na tayo at ayan mga kakwentuhan, nandito na kami sa Paso, bandang Paso. At papunta kami ng ano, Taguig, Samaba. Kasi taga roon yung katrabaho ko. So lahat ng lahat ng lakad natin, sama natin to si Lian para malibang talaga ng malibang. Sa mayroon akong sunod na lakad. Pan, pun, uh, punta kami ng Rizal. Mag-overnight kami. Sama rin, sama rin natin to. Kaya lahat ng lakad ko, hindi pwedeng iwan natin to para mabilis siyang makaano, mabilis siyang makalimot kung meron man siyang dapat kalimutan. Para malibang talaga siya ng malibang.
Ayan, malapit na kami sa ano, dulo ng Paso. Yes, she show. Yan, dulo na, dulo na ng Paso. And then, aha, kakaliwa tayo. Kaliwa tayo rito. Alright. M L Quezon. Nasa M L Quezon na tayo, mga kakwentuhan. Ayan, malapit na kami sa ano, Lower Bicutan. Lapit na sa Lower Bicutan. Pagdating doon sa bandang area nila, tanong-tanong na lang. Gamitin na lang si Magta. Aba, si Kuya, hindi man lang nagano.
Mga kakwentuhan, see you doon sa pupuntahan namin. Off ko na muna ha. Kita kits, kita kits tayo. Mga kwentuhan, nandito na kami. Baba, baba ka na, baba ka na. Baba ka na. Ingat ha, dahan-dahan lang. Dahan. Ayan, nandito na kami mga kwentuhan.
Sabi mo, everlast, pag nasa everlasting sila, galing ka ng camera.
Sir Toops!
Pasok, sir.
Ayan, birthday boy.
Kamusta?
Ayan. Oh, kasama ko yung nano nasa tulay, yung sa tulay.
Ah, sinama mo na pala, sir, yung ano, yung sinagip mo sa tulay.
Oh, sir, magandang gabi. Ayan, oh.
Pasok kayo, sir. Pasok po, ma'am.
Pasok po.
Pasok po, pasok, pasok.
Tara, tara, let's, tara, let's.
Pasok, pasok.
Tara, let's.
Kaso wala pa yung chef.
Pasok, pasok ko. Yan nga muna maupo.
Pasensya na sa ano, Baluarte Tupa, ah.
Oh. Ah, dito muna, lilibang-libang muna. Pakwentuhan natin siya mga kakwentuhan at ah, mamaya kainan. Tapos, tapos kainan, kwentuhan, chika-chika. Tapos, basta kung ano lang meron dito, ah, papakita namin sa inyo. Yan. Okay ka lang? Yan. Huwag kang mailang dito kasi mga ah, mga talagang tropa to, kumbaga tropa to lahat. Walang ano, walang pili. Ah, parang mag, parang kapatiran kumbaga, kaya huwag kang mahiya. Na mga down to earth, walang ano yan, mga walang tulak kabigin, parang ganun yung kasabihan ng mga matatanda. Kumbaga, lahat okay to, mapabigkas, mapapasa trato, pakikitungo sa kapwa, okay yan, wala, wala kang problema. Kaya feel at home at huwag kang mahiya. Kung ano lang man, enjoy mo, enjoy mo lang, maglilibang ka hanggang sa hanggang sa dumating yung panahon na hanggang sa dumating yung panahon na okay, okay na talaga ang magiging kalagayan. Mas hanggang makarecover ka, pero huwag mo nang isipin yun. Mga kwentuhan, at least kahit paano uh, talagang naibibigay na niya ang kanyang ngiti, ang kanyang tawa. La, napansin ko kanina nung nakita niya yung katrabaho ko at tumawa siya. Kaya very good, very good ang result mga kakwentuhan. Ah, isang magandang balita yan na uh, ini-expect ko, tahimik lang siya. Pero nung pag-akyat namin, uh, nung pinapapasok siya, nakita ko siyang nginitian niya, tumawa siya sa katrabaho. Andito na yung mga import ng birthday boy. Ayan, ayan.
Hey!
<laughs> <laughs> Kami lahat. Peace.
Lalagay ko na wakan dito. Dito na nga lang para ano. Sama tayo sa vlog niya. Hoy, sisi! Dak na sisi!
Yan, yung birthday boy. But life begins at forty talaga. <laughs> Busy busy kami rito eh. Yan.
Wala si Bugoy, wala si Bugoy.
Yan.
Sumama si Bugoy.
Gaya. Kami dito magbanding kasi kung sama-sama mas masaya.
Nix, dito tayo, Nix.
Dito ka.
Okay lang yan! Okay na yan, ano, basta masaya ka. Palag-palag yan.
Tara, kuha ka dito. Tara.
Sabi niya, oo, ano yan, ma'am?
Kutsara, kutsara. Oh. Oh. Mga kwentuhan, pauwi na kami. At hindi na ako nakapag-video doon ng dulo kasi ano, uh, makaka-copyright tayo. Tapos na rin yung birthday. Ay, actually, hindi pa naman tapos. Ah, andun pa yung iba. Medyo nauna lang kami. Ayan, mamaya see you sa bahay. Kita-kits sa bahay mga kakwentuhan. Ayan mga kakwentuhan, at last dumating na rin dito. Ah. Ito ka na. Tara, tara. Wait lang yung ilaw.
Ayan mga kakwentuhan. Dito na rin sa wakas. So ayan mga kakwentuhan, at hanggang dito na lang muna yung ating ano, update para kay Lian. At maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at sana'y maki update lang lagi tayo, at kung meron kayong time, paki-share naman please at paki-like, at wag na wag ninyong uh, pagsawaan sana na sumuporta sa vlog natin para kay Lian at sa update sa kanya sa mga darating pang araw. At maraming maraming salamat. At tulad ng dati kong sinasabi na tayo laging mag-ingat lagi sa araw-araw at huwag makalimot sa Amang May Likha. Bye-bye!